Mm, luto na guys.
Ha?
Happy fourth of July.
Lulutuin ko pa dyan. Tenderize pa ng konti.
May kalamansi yan eh.
Liempo.
Tapos lagyan ko pa ng ano ito, ng sauce.
Mga pa, pinapaamoy namin sa kapitbahay.
Hindi, nag-school din yan.
Ayun si Owi.
Yan din naman si ano eh. Ano po ibaba natin?
Yan guys, nood na lang kami ng fireworks sa T V. Morning guys, dito tayo sa Rockville. Tingin-tingin lang ng, ng potential na E V vehicle ng kapatid ko. So, pag-uusapan na rin natin dito, yung may nagtanong dito na ano, mas okay ba daw yung ano, yung used or brand new na vehicle sa mga nag-uumpisa? Sa mga nag-uumpisa, ganito agad kunin nyo, oh, para pagtapos niya ng bayaran. <laughs> Hindi, joke lang. Joke lang, syempre dapat practical. Syempre guys, yung ako ah, para sa akin, mas okay kung, kung mag, kung bago lang kayo dito, no? Kung kakumpisa nyo lang dito sa Amerika, no? Mas bag, mas okay pa rin mag ano, mag brand new. So bakit ko nasabing mas maganda ang brand new? Opinion ko lang naman yun ah. Kasi kung ano, kung wala kayong masyadong knowledge sa pag-maintain ng mga used cars, um, wala na kayong iisipin sa brand new car. At saka mabilis lang yan eh. Kung sabihin natin kunin nyo ng five years yan, eh modelo pa naman yung bubi-, bibili nyo na brand new. So tata-, tatagal na yun ng more than ten years. So in five years time, bayad na siya and wala na kayong, parang future proof na siya. So in the next ten years, pwedeng walang palitan or more than ten years. Pag mga used car, kung wala kayong alam paano mag-maintain nun, kung ano yung i-maintain dun, ang hirap kapag, uh, masiraan and mag-order pa ng parts. And then ma-peperwisyo kayo yung oras nyo na ano, ipagawa yung mga sasakyan nyo, tapos magre-rental car kayo, di ba? Opinion ko lang naman yun. Pwede naman kayo mag-use cars. Well, mas cheaper siya, pero ang alam ko sa insurance, medyo mas, mas mahal ang ano eh, insurance ng used car kasi yung ano, yung risk na mag, uh, yung wear and tear niya. Brand new na lang kayo. Ganda ng Corvette oh. Yan, sa mga nag-uumpisa, ayan, mag-Corvette kayo agad. <laughs> Hindi, joke lang, wag.
Ako, usapang brand new car, no? Pilitin nyo sana kung may pwede kayong mag-down. Tapos, kung okay, from five hundred to six hundred dollars na monthly nyo, payment nyo sa car nyo, maluwag yung pag-iipon nyo. Mas okay kung nasa five hundred to six hundred ang monthly nyo sa car nyo. Kung magba-brand new kayo, ha. Pilitin nyo mag-down payment. Alright, papaduplicate ng mga susi. Yan. Alright guys, punta kami ng D C. Mamasyal lang kami. So tuturuan ko si Owie gumamit ng ano, mag-load ng kanyang Smart Trip. So, ayan oh, may six dollars pa yan. Oh. Lagay mo lang siguro ng limang. Ayan, lo-load sila ng card. Ayan, si Owie naman maglo-load. Ayan, si Daddy ang naglalagay ng mga coins para maubos na yung mga barya-barya. So yun guys, and inuulit ko lang ha, sinashoutout ko si mga katrabaho ko, si Ate, uh, Ate Tina, sila ano, mga nakaabang dyan, si Ate Neng, Ate Neng, shoutout sa iyo. Alright guys, train na kami, and ayun, tinuturo ko lang kay Owie yung mapa ng ano, D M V, Metro Rail D M, uh, D C. Ito yung sinasabi ko sa inyo guys, uh, ito yung D M V, D C, Maryland, Virginia. So pwede kayo mag-Virginia, pwede rin kayo mag-D C. Nag-share sila ng isang metro, metro ano lang, uh, system. Yan, so yun, gagawin natin ganun. Punta kami D C, mamasyal sa Mount Pleasant, puntang Adams Morgan and Dupont Circle, and pinakauli na namin yung park yung sa mga may mga ano, mga museum, mga ano, Washington ano, uh, Monument. Alright, sakay kami ng bus papuntang Mount Pleasant, D C. I mean, D C area na rin ito, guys. Ayan, sila Owie and Daddy.
Ba't ako ka, ano, baka ano, check namin yung condo. Kailangan ko check mga condo niya. Wala tayong walking shoes na ano eh.
Ah, on cloud?
Na okay ang brand eh.
Ito, D C area na to eh. Oo.
Uy, tawawa yun.
Ah, wawa. <laughs> Oo.
Diyan ba yung bus? Hindi, ano yan, yung kanya din, yung university.
Alright guys, no, so sakay na kami sa bus. Punta ng uh, Mount Pleasant, Washington D C. Village in the city. Hey, mga historic marker. Oh. Welcome back to Mount Pleasant, guys. Oh, yun. Yung mga alfresco na yan, hindi na tinanggal, oh. Mula COVID, eh, meron na yan.
Malilim yata sa kabila.
Pwede naman. Siya sa kabila. Alright, nandito tayo sa, ano guys, um, somewhere ice cream shop na sikat dito sa Mount Pleasant. Sarap. So yun, ice cream ano muna, beat the heat muna guys. So yun guys, dito tayo sa Mount Desert Island Ice Cream Shop sa Mount Pleasant. So yun, approved itong ano M D I, Mount Desert Island Ice Cream. Kung, kung mapapadpad kayo dito sa ano Mount Pleasant at you wanna beat the heat, yan, pwede kayo dyan.
Pang sari-sari store.
Ice cream, ice cream. We're officially here sa Adams Morgan.
Ba yun? Kinainan natin ito.
Yeah, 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 yeah. So yun guys, um, balik tayo sa usapang ano, hindi pala nag-record yung kanina, ang dami ko nang nasabi. Balik tayo sa usapang kotse. Meron pang option kung feeling nyo gusto namin sana used pero ayaw namin sana namin ng maramdaman na ano na parang laspag na laspag na yung used car na yun. Meron pang isang option guys. Ito yung tinatawag na certified pre-owned. Sila yung mga sobrang babang mileage pa or halos Ang ikli ng ownership. Parang ganun. Or it minsan sina-certified pre-owned nila yung mga ano eh, mga units na pinapahiram nila sa mga customer nila na nagpapagawa lang ng mga kotse. Mga wala pa nagmay-ari pero pinagamit lang nila. So ito yung mga condition na halos brand new pa. Halos brand new pa. Pero used. So certified pre-owned nila. Actually may mga dealers warranty pa yung mga yan. Wala na kayong ano dyan, wala na kayong kamot ulo dyan. Ito yung mga used na wala, na hindi na kayo, wala na kayong worry kasi may warranty pa sila sa ano, sa dealership. I mean, hindi na masama yun. Used sila pero parang brand new pa rin yung nakuha mo. Ito yung mga gustong ano, kumuha ng used pero ayaw na mag-alala masyado. At saka malaking malaki rin yung ano, yung comparison ng price niya from brand new. Sabi natin kung yung brand new na gusto nyo parang forty thousand. Siguro sa, kung pre-owned, siguro mga thirty-two thousand o thirty thousand, ganun yung presyo. So yun. So check nyo kung may mga gusto kayong unit. Tanong nyo sa dealership. Sa dealership nyo rin naman din ano, tatanungin kung meron silang mga certified pre-owned na mga unit na hinahanap nyo. Actually guys, uh, para sa inyo yung certified pre-owned, kung kayo ba yung tipong parang napapaatras na sa presyo ng brand new, pero parang ayaw mag-sort talaga sa parang gamit na gamit na sasakyan na. So yun, uh, tignan nyo yun, yung mga certified pre-owned. Yan yung ma- ma-advise ko sa inyo. Tingnan nyo yung mga yun. Actually guys, uh, sobrang good deal talaga ng certified pre-owned, no? Alam nyo kung babalik lang ako sa panahon na kung yung nag-uumpisa pa lang kami, nung nasa Mississippi pa tayo, yung sa agency. Ito na lang hinanap ko, promise. Mas naka-menos pa ako. Paano ba naman kasi nung mga panahon na yan, parang naisip ko lang ano, hindi, hindi pwede, ano, gusto ko makatikim ng brand new. Hindi pa ako nakatikim ng brand new sa buhay ko eh. <laughs> Yun lang naman. Alright guys, so we are entering uh, DuPont Circle. Again, nasa Washington D C pa rin tayo. Guys, dito kami sa isang comic shop dito sa Washington D C.
Alright guys, punta na tayo niyang ano, Union Station. So nag-decide kami dito na lang kami dadaan sa mga ganitong lugar kaysa kunin yun dun sa Washington Park. Dun sa may ano, parang monument. So ganito na lang. Alright guys, so six miles din ang nilakad namin from uh, Mount Pleasant. Uh, tapos papuntang Adams Morgan and then Dupont Circle. Now we're here sa Union Station. Pauwi na rin, so kakain muna bago umuwi. Alright, so yan, bago sumakay ng train, kain muna. Pambawi ng nilakad. Yan, ito ang food court dito sa may Union Station. Alright guys, sakay na ulit kami ng ano, ng train. Pauwi ng Shady Grove.